Ang Tatlong Biik at ang Lobo. Noong unang panahon, may tatlong magkakapatid na biik na nagngangalang Pedro, Juan at Luna. Isang araw, nagdesisyon ang tatlo na humiwalay na sa kanilang inahing baboy. Malayo ang nilakbay ng tatlong maliliit na baboy. Napag-usapan nilang tatlo na kapag nakakita sila ng maayos na lugar para sa kanilang mga sarili, ay sisimulan na nilang magtayo ng bahay. Si Luna, ang bunso sa tatlo, ang unang nakakita ng lugar para sa kanyang bahay. May pagkatamad si Luna kung kaya't nagtayo siya ng sarili niyang bahay na gawa sa mga dayami. Sa kabilang dako, si Juan naman ang ikalawang nakakita ng lugar para sa kanyang bahay. Wais naman si Juan, kung kaya't nagtayo siya ng kanyang bahay na gawa sa kahoy. At ang huli ay si Pedro. Siya ang panganay sa tatlong maliliit na baboy. Si Pedro ay masipag at matalino. Nagtayo siya ng bahay na gawa naman sa bato. Masaya ang tatlong mga maliliit na baboy sa kanilang mga bagong tirahan, ngunit isang araw, dumating ang isang malaking lobo sa bahay ni Luna na gawa sa dayami. Sa isang malakas na pag-ihip lamang ay napatumba nito ang bahay na ginawa ng unang biik. Sa takot na makain ng lobo ay tumakbo ang unang biik na si Luna patungo sa bahay ng ikalawang biik na si Juan. Ngunit dumating na naman ang malaking lobo. Natulad lamang ang bahay ni Juan sa bahay ng naunang biik na si Luna. Sa takot ng dalawang biik ay tumakbo naman sila patungo sa bahay ng ikatlong biik na si Pedro. At hindi nga nagtagal ay dumating na ang malaking lobo. Hinipa nito ng paulit-ulit ang bahay ni Pedro. Ngunit hindi siya nagtagumpay. Naisip ng lobo na dumaan sa chimenea upang makapasok sa loob. Dahil sa nangyari sa naunang dalawang bahay ng mga biik, naglagay sila ng apoy at nagsalang doon ng mainit na tubig upang sa ganoon ay mapaso at masunog ang lobo kung sakali mang dumaan ito sa chimenea. At ganoon nga ang nangyari. Nagdaan sa chimenea ang lobo at doon tuluyang napaso. Nagtatakbo ang lobo sa sakit at hindi na muling nagbalik.